Naranasan mo na ba na mapadaan sa isang mall para mamasyal? Pero paglabas mo ay marami ka ng bit-bit sa mga pinamili mo. Yung parang hinihila ka ng mga karatulang sale at tila ba inaakit ka sa mga nakadisplay doon. Hi! Ako nga pala si Maricel Butad, isang online seller. Kwentuhan ko muna kayo. Sa karanasan ko po sa pagiging impulsive buying, yes, nakaranas din tayo no, na minsan na rin akong nabiktima sa mga karatulang sale na yan. At kahit wala na sa budget, ay hala kung hala sa pamimili. <laughs> Kahit di ko na kailangan. Ito talaga, madalas sa ukay-ukay. Sino ba yung mahilig sa inyo sa ukay-ukay? Umabot na minsan ng 1,000 plus. At ang problema ko, pag uwi sa bahay, di ko naman pala gusto. Sayang lang talaga ang pera. Buti na lang talaga ang hilig-hilig ko sa pagbibenta-benta. Ang ayaw ko yung isuot sa mga pinamili ko ay binibenta ko na lang. <laughs> Kaya simula talaga na ako ay hindi na talaga nagpapatem sa mga yan. Kung may gusto akong bilhin ay pag-ipunan ko na lang. At kahit hindi sale ay mabibili ko pa. O, pag-usapan natin ang impulsive buying na yan. Dito natin malalaman kung ano dapat ang tamang pag-budget. Kung kailan nang dapat tayong bumili sa isang bagay. Ano ba talaga ang priority natin? Magsa-shopping, tapos pagpunta sa mall. Ano ba ang impulsive buying? Ito ang matinding pagnanasa na bumili ng isang bagay na hindi naman kailangan, hindi importante at hindi planado. Meron tayong tinatawag na shopping addiction. Ito yung desire na kahit bagay na hindi naman talaga kailangan, parang meron ka lang desire of an addiction na doon sa isang bagay na yung gusto mo na bumili lang, na hindi mo naman talaga priority. Pangalawa, fear of missing out. Siyempre, gusto natin na lagi tayong in, lagi tayong trend. Bumili tayo ng mga gadgets na hindi mo naman talaga kailangan. Siyempre, sense of belongingness kung tawagin nga. Siyempre, kung anong bago, dapat meron din tayo. Ganyan yung mga linyahan. No? Yun yung may mga sakit ng addiction na impulsive buying. Check up na siguro, no? Sabi nga nila magpa-check up na. <laughs> Kasi kailangan malaman natin yung needs at wants na kailangan natin bayaran. Ano yung priority natin na mga gastusin sa bahay at sa usaping luho lamang. Yun ang ganitong mga bagay pero hindi naman importante. Kailangan natin mag-set ng budget kung may trabaho ka sa buwan ng sweldo. Importante na malalaman mo kung saan napupunta ang bawat sentimo na pumapasok sa iyong sweldo. Kumbaga, namumonitor mo ba yung mga expenses? Mabusisi ka ba or natatrack mo ba ito?
Ito'y bay para sa kuryente o sa may mga tuition po sa mga anak ninyo. Importante na malaman natin ang pumapasok at lumalabas. Dahil naniniwala po ako na kapag ayaw nating masira ang ating budget, dapat nating iwasan ang tinatawag na impulsive buying o pagbili ng mga bagay na hindi naman talaga nakaplano or kailangan. Oy, invite pala kita sa aking ginagawang community, ang Maceskarte sa Buhay. Dito po pwede tayong magtulungan para sa ating pagbabudget at syempre, yung mga diskarte ninyo sa buhay. Kung ikaw ngayon ay nahihirapan kontrolin ang sarili na bumili ng mga bagay na hindi naman kailangan, pagsumikapan po nating kontrolin ang sarili upang hindi tayo matuksong gumasto sa mga bagay na wala naman sa atin or yung sa atin. Spending budget po. Tandaan na ang perang kinita natin na hindi natin ginastos ay maaaring mailaan pa para sa mga mas mahahalagang pangangailangan. Nabanggit ko pala kanina, no, mga pre-love items. Meron po ako mga pre-love na available. Kung gusto nyo mag-message lang kayo sa akin. And kung gusto nyo mag-mine, nagla-live po tayo. Mura lang to. Ayan. Pag may budget lang ha. O, ayan. Like and follow na sa ating page na ito. Laging tatandaan, success start when you decide.